Sa pangalan, okay. So that is already successfully na na-i-transfer namin yung pangalan niyo po dito sa bank account o B P I bank account ni Kuya Will, ha? So, yung ibig sabihin, maaari na po namin itong ipadala anytime at right at this moment sa inyo, ha?
Opo.
So sa bangko ni Kuya Will, sir, ang available po ngayon na pwede natin ipadalhan sa thirty thousand cash po po, sir, makinig kayo ng mabuti, ha?
Opo.
Kasi sasabihin namin isa-isa or babanggitin namin sa inyo isa-isa ang available na pwede namin mapadala sa thirty thousand cash mo, okay? As a winner, sir, pumili ka kung ano yung meron kang account sa mga babanggitin namin, ha?
Opo.
Para kung ano man yung napili mo, sir, syempre dyan namin ipapadala ang pera po ngayong oras na din ito mismo, ha?
Opo.
So first of all, sir, kung kayo po ay mayroong A T M sa B P I Bank, pwede namin direct ipadala din, ha?
Opo.
R C B C Bank po, P N B Bank, okay, GCash, Union Bank, Metro Bank, and N B D O Bank, okay? Inuulit ko lamang po, B P I, R C B C, P N B, GCash, Union Bank, Metro Bank, and N B D O Bank. As a winner, sir, ano ba ang napili mo ngayon na pwede natin padala sa thirty thousand cash mo po?
GCash na lang po. GCash lang.
Ha?
GCash po.
Okay, maliban po ba sa GCash po, sa mga nabanggit namin available bank po, sa bank detail para po sa ganun, diretso na po sana sa pag-transfer. Maliban sa GCash po, sir, ano pa po yung uh, available po ninyo, sir? Sana po, para diretso sa pag-transfer po.
Yun lang po, ma'am.
Sir, so, GCash lang talaga yung, okay.
GCash lang.
Meron tayong account, sir. So, dyan na lang natin ipapadala itong thirty thousand cash niyo po, sir, ha? So, sir, congratulations, ha?
Opo.
Sa ngayon, i-process ko lang itong thirty thousand from our B P I Bank.
Opo.
Dyan sa, uh, para maika makapag-send o mai-transfer namin po itong thirty thousand from our B P I Bank to your GCash account, ha?
Opo.
Sir, okay? So, hold on the line lang po.
Sige.
Huwag lang natin ibababa yung tawag, okay? Hmm.
Opo.
Okay. Okay. So, right now po, let's proceed na po regarding sa pagta-transfer, sir, ha? Kasi ngayon, sir, sa pagta-transfer, or bago namin ipadala itong worth of thirty thousand cash po, sir, bangko yung gamit namin, ha, sa pagpapadala ng pera po sa inyo, ha?
Opo.
Sir, okay? Kaya ngayon, sir, siyempre, kailangan lang muna namin i-confirm kung yung thirty thousand ay tama ba ang aming pinapadala, ha?
Opo.
Dahil po, sir, sa bangko ni Kuya, from our B P I bank account, visible dito, hindi namin nakikita kung tama ba yung pangalan o yung GCash namin pinapadalhan. Kasi sir, magdidepende lang tayo doon sa pangalan na i-fill up natin sa fill up form, ha? Sir, medyo okay?
Opo.
Kaya ngayon, siyempre, hindi namin ito pwede i-send kung hindi na ko-confirm kung tama yung pinapadalhan, ha? So, ko-confirm lang muna natin, sir, para ma-transfer po natin ito, ha? Okay? Or ma-send na po ngayon, okay? So, yun.
Opo.
So, Regarding naman sa pagko-confirm, simple lang din po yung kailangan natin gawin, sir, ha? Okay? Yung gagawin niyo dyan, sir, ito-text namin sa iyo ngayon ang transaction code from our B P I Bank account, ha?
Opo.
Isa yun. So, yung transaction code na ito-text namin sa iyo ngayon, sir, sir, as soon as possible, the moment na matanggap mo na o natanggap mo ng text, sir, paki-input or paki-confirm agad yung transaction code na makikita mo, ha? Number lang yun, sir, yun or ano na number lang yun, ha? So, sir, pag na-receive nyo na po, paki-confirm agad dahil after one minute lang yun. Pag lumagpas na ng isang minuto, so, sorry, hindi na natin yun maiko-confirm, ha? Dahil, sir, mag-i-expire yan, ha? Intindihan po, Sir Gideon?
Opo.
Hmm. Ngayon, sir, inuulit ko lamang, ito-text namin yung transaction code sa inyo, tignan niyo po agad. Ah, matanong ko lang ba, alam mo ba paano tignan yung cellphone mo kung merong nag-text dyan, sir, na hindi mo na pinapatay ang tawag ko? Sir Gideon?
Ah, no, nagno-notification, ma'am.
Okay, okay. Sige po. Ngayon, kung sakali, dahil wala ka namang B P I Bank account, di ba? Sir Gideon. So, nasa dalawa lang yan. Kung hindi B P I ang mag-text sa transaction code, baka GCash, ha? Sir Gideon. So, alin man sa dalawa, sir, halimbawa, nakita mo na nag-text na ang B P I Bank sa'yo, or either kung nag-text yung GCash, yung transaction code, makikita mo dun agad. Number lang yun, ha? Yun agad ang sabihin or basahin niyo po, ha? Para hindi tayo mabutan ng pag-i-expire sa Gideon, ha? Okay? Mm. Hello po, Sir Gideon?
Opo.
Mm.
Po.
Apo. Ngayon, isinend ko na po or na-send na po namin yung transaction code para ma-confirm na yung thirty thousand, okay?
Opo.
Tignan mo din, sir, sa cellphone mo kung nag-text na po ang B P I Bank sa'yo or kung nag-text na po yung GCash yun, ha? Paki-confirm lang agad, ha? Sir Gideon, okay? Mm. Hello?
Hello po.
Ah, na- na-receive niyo na po, sir? Hello?
Hello po.
Ah, na-receive mo na, sir?
B P I po wala.
Hello? Ah, kung ano ba yung nag-text sa inyo, B P I ba o GCash?
Ah, G GCash po.
Ha? Ah, may number dyan po. Paki-confirm daw po para may transfer na po itong thirty thousand, sir?
Ma'am, madaming nagsesend din sa akin ng GCash, ano?
Ah? Ah.
Pero yung ano, hindi ko ibinibigay yung O T P. Ano po?
Ay, sir, ma, siguro ma, ah, nakita niyo naman yung...
Masama, madam.
Ah?
Napakasama yung ginagawa nyo. Nag-i-scam kayo.
Sir, nako, ano ba yung iniisip mo, sir?
Ay, sus.
Basahin mo nga yung text, sir, kung may nakalagay bang O T P dyan.
Napakasama yung ginagawa nyo.
Pakibasa nga, sir. Kung may nakalagay bang O T P, pakibasa daw.
Nabu nabu nabubuhay ka dahil dyan?
Na, nabubuhay kayo dahil dyan sa panging-scam?
Ano, sir, ano po? Sir, dahan-dahan lang tayo sa pananalita.
Ha?
Ha?
Nabubu- nabubuhay yung pamilya mo dahil dyan?
Una sa lahat, trabaho lang namin padala yung pera. So kung nagdadalawang isip ko, sir, sa isipin mo, ayaw niyo po din i-Gcash nyo.
Madami po, ano, ano po madam, hindi, hindi po ako, ano,
Sige, huwag natin padala yung Gcash. Ano ba yung available ko malintan sa Gcash? Ha? Sir?
grabe ah.
Ha?
Nanloloko na po kayo. Hindi, hindi tama yan.
Ay, naku, bahala kayo, sir.
Ah, hindi tama.